Check tayo guys. Is, anong date ngayon? October fourteen. fourteen ba ngayon? Oo. October fourteen, check tayo ng sugar. Every month naman ako nag-check. Kaya check tayo. Tingnan natin muna kung may karayom. Wala. Pasok natin. Hmm. Yan ako lagay ng karayom. Yun, ang karayom niya. Kaya check natin ang ating sugar. Mas makuan ito, mas importante sa katawan natin mag-check. Kagigising ko lang guys sa October fourteen. Dito tanghali kasi umaga na ako natutulog. Kaya check natin ang ating sugar. Ayan siya. Ayun. Hindi lang malakas ang pagkuhan nito. Pagtusok ko. Pero ang <coughs> daming dugo na lumalabas. Ayan. Kanan natin yung ipapasok na ito. Para hmm. It's update, apply. Ayun. Testing, error. Bakit nag-error siya? <laughs> I-error ang ating kuan kasi ang dugo kaunti. Ulitin natin. Ulitin natin ang pagtusok sa kamay. Hanap tayo yung magandang tusukin. Ah. Diyan ako magugulat eh. Oh. Yan, ang daming dugo. Hmm. Marami naman tayong ganito. Kaya, yan. Ay, butchok. Nahulog. Yun. Update pa. Ah, sige, apply natin ang dugo natin. Dami kasi niya. Oh.
Ayun. Ba't nag-i-error? Sa dugo ba o ano? Ulitin natin. Shh, daming dugo. Dalawa na. Ulitin natin ulit ang paglagay. Ang dami naman bala. Kaya, hmm. Ah, laging error. Ulitin natin. Daming dugo. Pero, ang pagkuhan error. Hmm. Hmm, hmm. Ulitin natin ang pagtusok. Hmm. Ang gusto niya kasi yung apply. Ayun. Ayun, one hundred one tayo. one hundred one, guys. Ang dami kong inulit eh. O, ilan, ilang kuwan ito eh. Hmm. Ilang sinubukan ko na kuwan. Dami. Tatlo, apat. <laughs> one hundred one. Okay guys, ingat and God bless. Mas okay ito sa health natin.